Driver lang ako ng ano eh. Grabe.
Hindi naman perfect driver lang.
Ano, ba't ka na-inspire sa ginagawa ko?
Kasi po kahit na ganun yung condition nyo, ano, parang kinakaya nyo pa rin.
Ano? Eh, ba't ka umiyak? Saan ka nag-aaral, ma'am?
Sa Olongapo po.
Ba't napunta ka dyan?
Review, nag-review po ako dito sa Manila.
Ah, nag-review ka?
Bali po, nag-board exam ako ng May 5 and nursing po, nakapasa na po.
Anong course mo? Ah, oy, congratulations, ha?
<laughs>
Saan ganap na nurse na?
Apo. Ay, kilala po kayo.
Ha?
Nakikita ko kayo sa TikTok po ata or sa FB.
Saan, ma'am? Ako ba yan, ma'am?
Parang po. <laughs> Kayo po ba?
<laughs>
<laughs> Nagagano po ba kayo? Nag-post po ba kayo? Feeling ko talaga, sir, ikaw talaga yun.
Ano feeling mo?
Na ano po?
Saan mo feeling mo, no?
Ah, <laughs> feel ko po ano, yun kayo talaga yun.
Bakit?
Kasi familiar talaga na ako ng mga ano nyo eh. Yung mga video, kayo ba yun?
Nang mga video? Ano yung napapanood mo sa kanya ba? Sa video? Ano yung naano mo?
May ganito rin po siya na condition.
Tapos, anong ginagawa niya? Baka ano lang yun.
Grab din siya.
Anong ginagawa niya?
Ano po, gaganito rin, grab driver din po siya.
Tapos, pinapanood niya yung video, na ano mo sa video?
Tapos, sa video po niya, minsan po natatakot yung iba kasi sa condition niya.
Oo. Hindi, ikaw, anong nararamdaman mo? Panonood ka na? Basta, ba't dapat mo lagi, dapat ba lagi yun?
Nakapanood ba?
Ah, lagi yung pinapanood?
Opo.
Bakit?
Kasi saludo ako ng kahit na ano yung condition. Naghahanap buhay pa rin ng...
Saludo ka? Saludo ka sa kanya? Bakit, ano ba yung pulis ba yung pulis?
Pati sa'yo. Hindi.
Mas masaludo.
<laughs>
Bakit, ba't mo lagi pinapanood yun? Susubaybay mo ba yan?
Opo, madalas siya nakikita.
Pinapalo mo?
Alam, ano pag ikaw yun?
Hindi, nagkapalo ko sa ganon?
Opo.
Bakit? Ano naman, ba't naman nagkapalo sa ganon? Ano naman makukuha mo ano dun? May napupulot ka bang aral dun sa ginagawa ng tao na yan?
Opo. Patience.
Patient, pasyente?
Patience. Pasensya po.
Patient, pasensya, ha? Ah, ano siya, mapasensyosong tao siya?
Sa mga tao. Opo.
Di ba bait yun? O baka naman sa ano lang yun, sa big, baka sa video, baka sa video lang mabait yun.
Mabait siya. And feeling ko <laughs> ikaw yun. Hindi ka la.
Ha?
<laughs> Wala. Hindi.
Naramdaman mo mabait siya?
Oo.
Paano mo naman nasabing mabait yun? Baka syempre, ganito sa, ganito.
Kasi kung paano niya i-approach yung mga passengers. Kahit na,
Eh, syempre, gano'n naman, kasi baka nagbablog siya.
ala!
Kasi gano'n naman kasi pag mga vlogger, syempre iba.
Ala!
Pag sa camera, bait, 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 bait.
Ala, dalawa yung camera. So, siguro yung vlog.
Pag sa camera, bait-baitan siya sa camera. Pag sa personal, mas masungit naman sila, maano. Pag may camera lang, mabait. Yun naman ang mga vlogger eh.
Sa bagay po, kasi makikilala mo naman yung tao pag ano na eh, kasama mo na sa bahay. Doon mo lang makikilala.
Diba, kamukha ko, o, kung sabi mo, mabait yun, eh ako ba, mabait ba ako? Oh, paano sabi mabait ako? Eh, mait nga ulo ko ngayon eh, dahil napakasakit sa bintana natin eh.
Ala, grabe.
O, galit-galit nga ako eh. O, di hindi ako yun.
Hindi naman. Parang di. Ala.
Kasi hindi naman mabait eh.
Ang galit na tao, mataas yung ano, tono ng boses.
Paano mataas? Bakit di ba pwede magalit ng, di ba pwede magalit ng ano, yung mababa lang, parang galit na ako.
Yung halata. No? So, galit ka po.
Oo, galit ako. Hindi ba pwedeng ganon?
<laughs> Galit ako.
Ha?
Oh, ba?
Oo, di ba?
Sir, umamin ka na. Ikaw yun.
Ano aminin ko? Wala akong kasalanan eh.
Aminin na ikaw yung nag-vlog. Hindi ba?
Bakit?
Eh, ba't di mo sabi na hindi?
<laughs> Bakit?
<laughs>
Hindi ko alam paano pagbablog eh. Nakapanood ako nagbablog. Gusto ko mag-vlog eh. Paano kaya pag-vlog?
Alam ko, ikaw yun ang
Paano kaya pag-vlog, no?
Pa-picture na lang.
Ba't ba picture? Ano ba ako? Sikat ba ako?
Sikat ko.
Driver lang ako ng ano eh. Grabe.
Hindi naman perfect driver lang.
Ano ba dapat?
Lang.
Ano ba dapat pag sinasabi? Driver ako, ganon? Dapat maging proud na.
No.
Oh, shit, driver ako!
<laughs> Or pagbaba, aminin mo na sa akin.
Ganon. No? Alin ba aminin ko? Ano aminin ko sa'yo?
Oo, hindi. Vlogger.
Alin ba aminin ko sa'yo? Ha?
Oo, hindi.
Alin ba?
Vlogger.
Vlogger? Nagbablog? Mga ganon?
Mm-mm. Oo, hindi.
Hindi nga marunong gusto ko mag-vlog.
Wala. Pa-picture. Wala, ayaw.
Tara na, picture tayo.
Ay, picture tayo.
Yun.
Thank you po.
Ingat ka. Salamat sa panonood mo, ha.
We. Ala!
<laughs>
<laughs> Buti na lang. Buti na lang kinasabi na eh.
Naniwala ka na ako talaga yon.
Ay, wala ka ba ano eh?
Dito to, mabait ba ako? Mabait?
Opo.
Ha?
Ala.
Na-inspire ka ba sa mga ginagawa ko?
Pa?
Na-inspire ka ba sa ginagawa ko? Thank you, ha.
Ala, naiiyak ako.
Bakit ka naiyak? Ha? Ba't ka
Kasi nakikita ko lang kayo sa FB tapos.
na-inspire sa ginagawa ko?
Kasi po kahit na ganun yung condition nyo, ano, parang kinakaya nyo pa rin.
Ano? Eh, ba't ka umiyak?
<laughs>
Hindi na ito pinapaya, ba't ka umiyak?
Masaya ah.
Ha? Masaya ka? Eh, paano yan? Naka-video tayo. Okay na, upload? Ha?
Okay na.
Oh, thank you, ha? Thank you. Ingat ka palagi, ha?
Wala, thank you po.
God bless.
<laughs>
Pero ba gusto sabihin sa mga tao, sa ibang tao, may ako message sa kanila?
Ano po?
Sa mga pod ng video na to, ano message mo sa kanila?
Dapat po hindi sila maging judgmental. Dahil lang sa ano, sa ganong condition. Dapat po observant din sila.
Yep.
And dapat may patience din sila. Gaya ng ginagawa ng <laughs> driver.
Thank you, thank you, thank you. Thank you.
Thank you po.
Ba't ka umiyak?
Masaya nga po.
Ah, masaya ka. Tears of joy.
Ayoko nang umalis dito eh.
<laughs> Di ata hanggang ano, hindi abot dun eh.
<laughs>
Malayo eh. Shoutout sa mga taga Zambales dyan, ha. <laughs> Yeah.
Ala, ano po, tawag nito, ang daming tao. Tapos, nung nanonood ako ng vlog niyo, sana makasakay din ako dun para ma-inspire din si Sir sa.
O ngayon, nakasakay ka na. Ano masasabi mo? Nakasakay ka na ngayon.
Masaya talaga.
Ha?
Masaya.
Sobrang saya mo. Kasi paano yung masaya? Paano?
Paano? <laughs> Hindi ko ma-demonstrate.
Ha?
Masaya ganun pinaka-feel ko, masaya ako.
Thank you, thank you, ah. Thank you.
Na nakilala ko rin kayo. In person, kilala ko na po talaga kayo.
Salamat din sa ano, sa ma'am sa ano, sa panood na aking mga video. Salamat at na-inspire ka sa aking mga ginagawa. Salamat at nagkaroon pala ng meron pala mga na-inspire sa aking ginagawa.
Totoo ba? Opo.
Salamat, salamat. Thank you, thank you.
Opo.
Ingat ka palagi, ah.
Keep going lang po.
Ingat ka palagi.
Kahit po may mga ano, parang mga tao na parang judgmental or pasensya.
Ganun talaga, ma'am. Bisa talaga may mga taong ayaw sa'yo. Pero syempre, hayaan mo lang sila. Kasi hindi mo sila pwedeng i-please eh kung ano yung gusto nila.
Oh, ayun nga.
Basta importante, ituloy mo lang ginagawa mo. Ang mahalaga, wala kang naargabyado, wala kang inaapakan ibang tao. Diba?
Oh,
Kasi maraming tao na hindi ka magiging perfect sa paningin nila. Diba?
opo, totoo.
Maraming ganun. Maraming tao hanapin talaga yung kung ano yung pagkakamali mo, kung ano yung pipintas sa'yo. Pero ang pinaka the best doon, naniniwala ka sa kung ano yung kaya at magagawa mo. Diba?
Alam, <laughs> thank you po.
Thank you, thank you, bagong nurse.
Ay, thank you po.
<laughs> Tara, baba ang gamit mo.
Sige po.